Posibleng uh, matulad ang kapalaran ni Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang amang si dating uh, Pangulong Ferdinand Marcos Senior na napababa sa kanyang pwesto sa pamamagitan ng uh, People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Sa isasagawang uh, kaliwat kanang kilos protesta ngayong araw, igigiit ng taong bayan ang pagpapanagot sa mga kongresista, senador, D P W H officials, mga kontratistang nagsabwatan sa maanomalyang flood control project. Kasabay nito ang panawagan sa pagbibitiw ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Hindi naniniwala ang publiko na wala siyang kasalanan sa katiwalian dahil pinirmahan niya ang twenty twenty-three, twenty twenty-four at ang pinakakorap na twenty twenty-five national budget na pinagmulan ng pondo ng maanomalyang flood control projects. Narito naman ang sinabi ni Ilocos Sur Governor Chavit Singson laban kay Pangulong Bongbong Marcos Junior
Tama po kayo dyan. Ang budget, iuutos ang presidente sa D B M. D B M gagawa ng project upon instruction of the president. Ire-review muna, magre-review dyan, presidente. Ipapasa niya sa Kongreso at Senado, mga kasama niya lahat. Sino hindi sumusunod dun? Ngayon, bibintangan niya ibang tao. Alam niya lahat yan eh. Kaya may Alzheimer ka ako dahil minention niya yung graft and corruption sa flood control. Eh, kasama siya, nakalimutan niya eh.
Wala nang tatalo sa twenty-five, twenty twenty-five budget ni Speaker Romualdez sa pinaka, pinaka, pinaka corrupt na budget sa buong mundo at history ng Pilipinas. At sino ang chairman ng appropriations ni Speaker Romualdez? Si Zaldy Co. Si Zaldy Co na siyang number one representative at funder ng Ako Bicol Party List dyan sa Naga.
Samantala, sa kabila ng pagbibitiw at pagkakadawit sa katiwalian sa flood control project ni Speaker Martin Romualdez ay naglabas pa ng Resolution number two eighty-seven ang mababang kapulungan ng Kongreso na naglalayong purihin ang malaking kontribusyon nito sa Kamara. Ang resolusyon ay pinangunahan ni Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos na anak ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at pamangkin naman sa pinsan ni Speaker Martin Romualdez.